Pinasok ng NBI ang isang hotel sa Caloocan City na ginagamit umano sa prostitusyon. Nasagip doon ang anim na babae kasama ang dalawang menor de edad. Makibalita tayo kay John Consulta.
Nang matanggap ang hudyat mula sa kanilang asset, mabilis na pinasok ng NBI Anti-Human Trafficking Division ang ilang kwarto ng Astrotel sa Caloocan na umano'y ginagamit na front ng prostitusyon. Sa labi ng hotel, inabutan ng ilan sa mga babae at kanila umanong mga bugaw. Ang ilan, huli sa akto habang wala na halos suot habang nasa loob na ng mga kwarto kasama ang kanilang mga customer.
May karapatan kayong manahimik. Anumang sasabihin ninyo simula ngayon ay maaaring magamit sa inyo.
Ayon sa NBI, pagpasok daw ng mga customer dito sa loob ng hotel ay pinapapili daw sila ng mga bugaw sa mga babaeng nakaupo dito sa mismong lobby ng establishmento bago sila iakyat dito sa loob ng mga kwarto para sa kanilang binayarang panandaliang aliw. Kwento ng 22 anyos na nirecruit umano ng sindikato, 750 pesos daw ang ibinabayad ng kada customer para sa isang oras na paggamit sa kwarto at pakikipagtalik sa mga babae rito.
Gaano ka nakatagal dito? Sa ganitong klase?
Buwan pa lang.
Buwan pa lang. Bakit ka napilitang sumali sa ganitong klase ng trabaho?
Pera pa rin.
Pera pa rin. Ano ito? Pangkain? Pang-aral? Pang ano?
Pantulong sa kapatid ko.
Kaya ano sila ng bugaw eh. Mag-ano sila ng bugaw.
So yung bugaw yung mag-aayos. Yung lalaki, pipili muna kung sino yung babae ang gusto niya. Tama ba?
Opo.
Paniwala ng NBI, kasabwat ang hotel sa nagaganap na prostitusyon, bagay na tinanggi ng mga inabutang empleyado.
Aminado kayo, sir, nakakalusot yung mga minor.
Hindi naman po, sir.
Bakit may mga minor tayo dito, sir?
Bali, yung ano lang po yung nagpapasok sa amin eh. Yung mga lalaki po.
Ang establishmentong ito ay nakikipag-ugnay at nakikisapakat sa mga bugaw, sa mga pimps. At hinahayaan nilang gamitin ang establishmentong ito sa human trafficking at pinapayagan din nilang makipagtalik ang mga minor de edad sa mga customers.
Anim ang nasagip, kabilang ang dalawang minor de edad, habang 9 naman ang inaresto, kabilang ang 4 na bugaw at 5 empleyado ng hotel. John Consulta, GMA News.